Sinong hindi mapapalingon sa ganitong kagandang bisikleta? Ito ay tinatawag na electronic bikes o e-bikes. Pwede ring environmental friendly bikes. Di gaya ng ibang ordinaryong bisikleta, ang e-bikes ay merong rechargeable batteries na nagpapaandar dito. At sa oras na ito ay malobat, huwag mag-alala dahil pwede rin gamitin ang pedal nito.
Para kang artista pag ano eh. <laughs> Pag uh, nag, nag, nagda-drive ka ng ebike kasi bago sa paningin ng tao, di ba? Marami natutuwa kasi walang ingay, walang pollution. Pero maraming hindi pa nakakaalam sa kung ano yung ebike, kung ano yung maibibigay ng ebike sa, sa atin.
Isa si Ronald Mata sa iilang nagbebenta ng e-bike sa bansa. Una niyang ginamit ang dalawang e-bikes bilang pan-deliver ng tubig mula sa kanyang negosyong water station. Nang makita ang kagandahan at gamit ng e-bikes, nagsimula na siyang magbenta nito.
Kung nakita nyo naman yung ano ko, yung delivery uh, ebike ko, so doon pa lang, kasi before ko i-push through talaga to, nag-try muna ako kung ano yung magiging ano, magiging outcome, kung ano yung uh, magiging result sa akin is uh, for six months, seven months, almost seven months, uh, okay naman. Ang laki ng save ko kasi before, meron akong dalawang tricycle na pan-deliver. Ngayon, ang ginagamit ko na lang is isa na lang sa pangmalayuan. So, ang laki ng masisave ko. Kasi ang nagko-consume siya ng one hundred pesos a day, yung isang tricycle. Eh dito, yes, sa gasolina. Eh ito, nasa eight pesos lang.
At kahit bago pa ito sa market, marami na raw agad ang nagnanais magkaroon nito. Dahil sa astigin at kakaiba nitong itsura, pagkakaroon nito ng iba't ibang disenyo at dami ng e-bikes na pwedeng pagpilian. Merong folding, sporty, at scooter type. Pagdating naman sa bilis, huwag na huwag mamaliitin ang kakayahan ng e-bikes dahil kaya nitong tumakbo ng dalawampu't lima hanggang apatnapung kilometro kada oras.
Nagre-range ng thirty to forty or forty to fifty kilometer. Yun yung long distance ng uh, tinatravel niya.
Ang good news pa dito, hindi na kailangan ng gasolina at langis dahil wala itong makina dahil baterya ang nagpapatakbo rito. Astig, di ba?
Ang pag-charge ng, ng battery ng ebike, uh, actually regular outlet lang tayo sa two twenty volts. So, parang cellphone. Ganun lang siya kadaling i-charge.
Tumatagal ng apat hanggang anim na oras ang charge nito Kaya garantisadong makakatipid kapag e-bikes ang ginamit mo.
Pagdating sa e-bike, sa compare mo sa motorsiklo, malaki ang savings. Umpisa natin sa gasolina, sa change oil, sa maintenance, sa registration, sa lisensya. Estimate ko, nasa four hundred percent ang masisave natin compare mo sa regular na motorsiklo natin.
Ang kagandahan din nito, iwas air at noise pollution dahil hindi ito naglalabas ng usok at tahimik kung umandar.
Kumbaga, environmental uh, friendly yung ano natin, yung e-bike kasi wala siyang combustion, so uh, wala siyang pollution kasi at the same time, walang noise pollution dahil napakatahimik. Uh, yun ang mga advantage ng ano ng e-bike natin.
At kung hilig mo namang may angkas habang nagda-drive, abay hindi na problema yan dahil may upuan para sa iyong kaback ride. Bagay na bagay itong pampasyal, pamalengke, pampasok sa eskwela o opisina.
Kadalasan bumibili, mga class E to class B, yung bumibili for the use of pang-araw-araw. Pagdating naman sa class A, yun yung siguro yung mga gift lang nila sa mga anak nila para lang mapaglaruan yung e-bike. Pero most uh, yung class E to class B, uh, ginagamit nila yan to paghatid ng estudyante, pag uh, pamalengke, uh, marami. Kung baga, uh, kaysa naman maggumamit ka pa ng motorsiklo, gumamit ka na lang e-bike kasi mas matipid, di ba? Saka, hindi siya ganun ka-risky dahil ang motorsiklo, yung speed niya hindi mo makontrol minsan. Unlike ng e-bike, talagang nasa forty kilometers per hour lang pababa, depende sa uh, e-bike.
Ang presyo ng e-bikes ay naglalaro mula twelve thousand hanggang twenty-nine thousand pesos. Kaya naman kung pang-ikot na motor ang kailangan mo, sa presyong abot kaya, ito ang bagay sa'yo, e-bikes.
Siguro after one year, two years, uh, marami nang gagamit ng e-bike kasi nga, uh, as my observation, uh, yun nga yung unang-unang ano natin is yung savings, yung sa gasolina. I think yung gasolina pataas ng pataas yan. So hindi natin makakontrol yan. Uh, tataas pa tataas at uh, hanggang sa abot na maka-short yung gasolina natin. Kung dito-dito lang naman pang, malap, pang malapitan, pang dito sa diyan sa subdivision, pang pamalengke, pang hatid ng eskwela, uh, bakit hindi ka gumamit ng e-bike? Sa sobrang tipid niya, siguradong matutuwa ka.